Pag-usapan natin ang bigas, tapos punta rin ho tayo sa...
Ulam.
Oh, yan, yan, yan.
Oo, yung bigas pang kanin yun.
Oo. Oh, yan. Ito, yung ulam, uh, karne at saka isda.
Siyempre, kailangan mo ng pampalasa, ulam yon. Yan.
Yan. Pero unahin natin itong hiling ng ating mga kababayan na damihan raw yung akseso sa twenty pesos sa rice program.
Yan. Yes.
Nasa linya ho natin, Department of Agriculture uh, Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Secretary, magandang umaga po sa inyo. Double Weng sa Saksi sa Double B Radyo na T V pa.
Magandang umaga po.
Good morning.
Sa inyo lahat, lalo na sa inyo, Weng, uh, Double Weng. <laughs>
Salamat po. <laughs> Thank you, Secretary.
<laughs> Oo, maraming salamat po sa oras.
Oo.
Secretary, marami po kasi kami naririnig na apila ng mga kapuso natin. Sana daw po mas maraming available na twenty pesos na per kilo na bigas. Gusto nila, mabibili nila sa mga palengke. Yung po bang request na yun at hiling ng publiko ay mapapagbigyan ng D A?
Well, definitely, uh, doon ho tayo papunta, no, na halos sa uh, karamihan ng ating mga uh, ng Pilipino ay mabibigyan itong uh, twenty peso na allocation ng bigas, ano? Uh, uh, of, but of course, ang formal launch ng nationwide natin ito is uh, January one, twenty twenty-six. Uh, in the meantime, ay uh, tuloy-tuloy naman ho expansion ng mga Kadiwa stores. Noong una, thirty-two lang ang binabalak, naging, naging ngayon fifty-five na, itong huli, mga seven, mga almost eighty na.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, then yung sa uh, Ilo-, uh, sa Cebu, meron tayong, meron na doon. Sa Bacolod, meron na rin. Uh, susunod is Siquijor, tapos uh, baka Bohol, then uh, Camsur, magkakaroon din. Uh, at marami, baka San Juan, dito naman sa Metro Manila, at Navotas, uh, malapit na rin. So, uh, bagamat ho, ano, pasensya na ho doon sa mga mamamayan at uh, uh, kailangan lang namin ma-implement to ng, uh, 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 ng uh, stage by stage dahil uh, may, may mga kulang pa rin kaming mga logistics, no, katulad ng truck, katulad ng driver.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Uh, pero yung bigas marami naman ho. Pero binibilisan ho namin at ayan ho utos ni Pangulo at napaspasan pa to para marami, mas marami makinabang ho.
Mm-mm.
Secretary, yung pong nabanggit nyo, January one, twenty twenty-six, ito ba yung para bang makikita natin nung unang panahon na mayroong mga bigas ang bayan na sa mga palengke?
Mm-mm.
Iyan ho ba ang nakikita nating senaryo na? Sa bawat palengke o talaga, munisipyo man o syudad?
Yes, uh, yes, uh, yun ho. Uh, let's say if we have one thousand six hundred uh, cities and municipalities around the country, so technically may one thousand six hundred to, tapos lahat din ng mga major public markets, lalagyan natin ng mga F T I or N F A accredited resellers nito. So, yun, yun nga ho, eh, kasi dating nawala ho yan nung nag-R T L, eh, para ibalik ho yung tatlong libo o apat na libo na outlets na yan, hindi ho ganun kabilis eh.
Mm-mm.
Uh, but of course, uh, hindi kami tumitigil at uh, araw-gabi na kaming nagpaplano, pati pati yung sistema at ma- maayos natin ho.
Secretary, pag ginawa nating nationwide ito at ibinalik natin yung sabi nga ni Weng, eh, malabigas ang bayan na kahit saang palengke meron, kailangan ba nating amyendahan po ang R T L o Rice Tariffication Law para magkaroon kayo ng Ah, ibalik yung kapangyarihan lalo na po ng N F A para gawin po ang bagay na ito.
Ah, yes, kailangan ho natin i- may ma- ma-amendahan yung R T L. Hindi naman sinasabi yung R T L ay mali na totally, no?
Opo.
Hindi, hindi ganun ang posisyon ng D A. Ah, kailangan lang amendahan para mapaganda pa at maibalik yung mga dating natanggal na hindi dapat natanggal.
Mm-mm. And specifically, ang ipapabalik nyo yung kapangyarihan nga po ng N F A para makapagbenta muli ng bigas direkta sa kanila papunta sa mga palengke.
Yes, ah, isa yon at ah, pa, pa- pwede namin ibenta rin ang bigas na binili namin na ah, from the farmers na hindi lang for buffer stocking or for emergency.
Mm-mm. Mm-mm.
Hmm. Pero ibig sabihin ba niyan, Secretary, ay uh, hindi ho natin ililift until January of next year, uh, sa susunod na taon, yung food security emergency na umiral pa rin ho ngayon. Kaya nakakabenta ho tayo ng N F A rice.
Ah, yun na nga, isa pang problema yun, ano, kung may lift yun, hindi uh, titigil yung programa namin, ah, natin. Ah, kaya kailangan talaga maamyendahan ito. Of course, may mga ibang paraan na <clears throat> na pwede naman mangyari yun, kaya lang ah, maraming kailangan rules na pag-aralan pa, you know, legalities and everything.
Hmm.
Yung pinakamadali ho to.
Okay, pero suportado na ni Presidente yung idea na ni gawing nationwide po itong P twenty rice program natin.
Yes, suportado ho yan ni Presidente at ah, siya, siya na narinig niyo naman sinabi mismo ni Presidente, watch me ah, sustain this, di ba?
Mm-mm.
At of course, yung ating mga nasa Kongreso rin, na nag-meeting kami last week, ah, pinatawag ako ni Speaker Martin at ah, talagang full support sila.
Mm-mm.
Natawag, nakausap ko na rin si Senate President, uh, sumusuporta rin ho.
Ang hope dito, Secretary, maging batas na ito eh, para uh, yearly o kada taon, nabibigyan po siya ng pondo sa ilalim po ng General Appropriations Act, meaning pambansang budget natin, para hindi ba yung huhugot tayo kung saan makahugot ng pondo, kundi allocated na siya kada, kada taon.
Well, mas maganda ho yun, ano, para tuloy-tuloy na mak- makinabang yung mga lalo na mga nangangailangan, ano. Ah, but of course, ah, depende na ho sa mga, mga mambabatas yan.
Mm-mm. Pero kung kayo masusunod, mas, mas gusto nyo yon.
Pero yung
Kasi like sa, oo, next year yata twelve billion yung kailangan natin para sa P twenty rice program.
Ah, mas gusto ko ho yun. Ah, eighteen ho.
eighteen, eighteen billion, oo.
eighteen billion, oo, hindi. Yun na nga, ang, baka ang tingin naman negatibo naman ho kasi sasubsidize ho yan eh.
Oo.
Oo, ng gobyerno.
Oo. Pero ang para ang paraan ho natin para ma, hindi naman maagrabyado ang ating mga magsasaka is yung pera na idadagdag para dito sa ah, parang subsidy na to ay gamitin sa pagbili ng palay.
Ng, hmm.
Yes. O para yung gobyerno yung bibili.
Oo, para si- sa tamang presyo.
Oo.
Mm-hmm. Hindi nababarat, Secretary.
Oo. Hindi nababarat. Uh, so it, it uh, dalawang dalawang solusyon ho yun.
<laughs>
Mapabigay natin sa consumer mababang presyo ng bigas, hindi
Mm-hmm.
Mm.
naman unlimited of course. At tapos sa farmer naman, mabili natin yung kanilang palay ng minimum twenty-one peso to twenty-four peso na dry.
Mm-mm.
So yun, masaya naman sila doon.
Mm.
So parehong masaya dapat ho.
Oh. Opo, pero yung subsidy dito, Secretary, hindi nangangahulugan na maapektuhan yung pangtulong natin sa mga magsasaka para mapalakas yung produksyon sa ilalim po ng Rice Tariffication Law.
Mm.
Yung sinasabing nasa thirty billion yata yung kada taon dapat.
Ah, hindi ho. Ah, hindi ho maapektuhan yun at uh, na, naplano na ho natin na with the, the with the president and uh, with Congress uh, uh, at na tuloy-tuloy naman ho yun.
Mm-hmm. Okay, Secretary, punta naman ako sa ulam. Kayo po ay nag, uh, may ano, inilabas na statement na ini-extend yung panahon para makapag-apply yung mga importer para sa fish, um, importasyon ng isda. Tama po. Bakit po kailangan gawin yon?
Ah, yung nilabas namin yung twenty-five thousand tons na Certificate of uh, Necessity uh, para sa mga isdang hindi naman hinuhuli sa Pilipinas, saka
Mm-mm.
Mm.
yung uh, pero meron din sardinas doon na uh, na mura, ay uh, lumalabas kasi nung unang linabas namin yan, may mga ibang na nag-apply na hindi naman qualified.
Mm-mm.
Meron naman apply, nag-apply na meron naman qualified na hindi nag-apply. So uh, may uh, aminin ko na may pagkukulang kami ng konti doon.
Mm.
Uh, so ngayon, mini-meeting na namin lahat, kaya namin in-extend dahil nung nalaman ng mga iba na pwede naman pala sila sumali.
Mm. Mm.
Uh, tsaka yung initial allocation, masyado maliit per company ginawa namin. Parang two containers lang muna.
Mm.
Oo.
Pag maubos, bago sila bibili ng two containers. Parang doon doon naipit yung, parang masyadong stricto yung naging proseso na ginawa namin ho.
Mm.
At uh,
Oo.
Mm.
ngayon, inaayos namin para maging mas simple, uh, mas maraming negosyanteng maka, makalahok. Uh, kasi ayaw din naman natin, ayaw ko rin mangyari ho na ilan lang ang makina, ilan lang na importer ang ang makapag, makapasok.
Makapasok.
Gusto ko marami.
Oo.
Mm.
Mm-hmm.
Kasi kung marami, may competition, mas maraming magnegosyo, uh, maglalaban-laban sa merkado para mas mababa sa consumer ang
Mm. Ah.
Gaano po ba kalaki talaga ang kailangan nating angkatin na isda?
presyo. Ay, uh, itong unang twenty-five thousand, pag naubos to, malamang magta twenty-five thousand ulit tayo.
Mm-hmm.
Ma- tapos another twenty-five kung maubos pa.
Mm-hmm.
So, mga at least seventy-five thousand tons yan uh, ang kailangan natin.
Ang kailangan natin. Eh, ang argumento po ng mga kababayan natin, Secretary, ay kalawak-lawak ng karagatan ng Pilipinas. Bakit tayo nag-aangkat ng isda?
Well, alam niyo naman, ako isa sa pinakadalubhasa dito sa uh, industry na to.
Yes. Mm-mm.
Ang, ang katotohanan niyan ho, wasak na ang ating uh, uh, breeding areas, fishing grounds.
Mm-hmm.
Wala na hong isda. Sa totoo lang, uh, yung yung mga fishing fleet sa Navotas, sa mga iba't ibang lugar dyan, halos wala na sila mahuli, commercial to ah.
Mm-hmm. Mm.
Uh, ano, ano pa ho yung municipal, di ba?
Opo.
Ah, ah, Secretary,
Hmm.
So, kung ganon, meron ba tayong magagawa doon, Secretary?
nabanggit yun. Ah.
Kasi hindi natin pwedeng iasa sa importasyon ito eh. Ba dapat may ginagawa tayo para tugunan yung problema kung bakit nauubusan tayo ng isda. Wala na tayong isda, Secretary. Sabi niyo nga.
Ang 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 solusyon dito talaga ay aquaculture, no?
Mm-hmm.
Uh, sa ngayon actually, uh, yung ating uh, bangus industry at tilapia industry very healthy and uh, vibrant naman, no? Basta wala lang bagyo. At we can produce actually enough fish. Kaya lang ang problema, hindi naman lahat araw-araw gusto kayang kumain ng tao ng bangus lang at tilapia.
Mm-mm.
Gusto nila ng galunggong, tamban, yung mga iba-ibang yon.
Opo.
Pero yung mga yun naman, iba, wala halos wala na ho sa karagatan natin eh.
Oo.
Oh, y- yung pong uh, Secretary, nabanggit nyo kanina, pati sardinas uh, na, na isda, ito yung tamba, no?
Inaangkat din natin.
O, o, yan po, i-import na rin ho natin.
Mm-mm.
Hindi na ho ba sapat yung nakukuha natin dyan sa area ho ng Zamboanga Peninsula?
Ah, uh, honestly, uh, diretsuhan lang ho ah.
Opo.
Ang ang totoo nangyayari, kung nakikita niyo yung size ng size ng uh, sardinas na nilalagay sa mga lata natin, paliit na ng paliit eh.
Ay, oo, napansin ko yan.
Mm.
So
Oo.
Oo, palit ng palit.
so yeah, that that is that,
Luwag na nga ang mga lata ng sardinas, Secretary eh.
yeah, that is uh, not a good sign kung maliit. Pati nga ang problema, pati yung maliliit na juvenile na sardinas hinuhuli ng mga tao eh.
Mm-hmm.
Hinuhuli ng mga uh, even commercial eh. Kaya uh, we're meeting with them, and yung mga mesh, yung size ng mga lambat na ginagamit natin dito sa ng mga fisherman ay hindi hindi tamang size, masyado
Hmm.
Mm.
maliit yung mga mata ng
Oh.
Pero meron po ba tayong ginagawang hakbang o programa, Secretary, para maibalik yung kalusugan ng breeding ground natin?
lambat.
Kasi parang yung, yung seasonal na closed fishing season, hindi na obra yun eh.
Hmm.
Yun lang yung pagpaparami ng kanilang ng, uh, isda eh, hindi po ba? Pero yung pagbabalik ng lusog ng breeding ground, yung mga corals natin para marumami yung isda at yung, di ba yung klase ng karagatan natin.
Hmm.
May, may programa po tayong gano'n, Secretary?
Meron ho, uh, meron tayong uh, Fish Core program na tinatawag na ito ay funded by the World Bank.
Mm. Mm-mm.
Now we are uh, uh, inaayos yung mga mangroves, inaayos yung mga uh, fishing grounds like uh, planting corals and all of that.
Mm-mm.
So kaya lang it takes time, eh, no?
Hmm.
Yun ang problema diyan.
Oo, ma- matagal.
But, but ginagawa na. Pero ay, hindi naman ho, hindi naman ho.
Dekada po yun kung abutin na, no, Secretary?
Siguro mga limang taon.
Limang taon, oh, pwede na. Mm-mm.
Oh, y- yung yung pong sa issue ng sa mga mangingisda, kasi kamakailan may balita na uh, sinasabi yung ating mga malilito na mga isda, dala ho ng nailabas ho na ruling ng korte na pinapayagan ho yung commercial mga fishing vessels na dun ho sa municipal
Pwede na.
Municipal waters, oo.
waters na nila. Yan ho ang isa, isa sa mga concern ho ng ating mga mangingisda. Paano natin na-address ho dyan? At lang sila po yung mga, may mga huli pa rin na mga malalaki at hindi ho maliliit ho na isda.
Well, uh, yung D A is uh, the, through the Bureau of Fisheries, uh, we are opposing that, ano?
Mm-hmm.
Yung ruling ng korte na yon. Of course, sa korte yan, uh, pero pinaglalaban ho natin yan.
Oo.
Pangalawa, uh, yung ruling, kung kahit napayagan naman sila supposedly dun sa uh, uh, municipal waters, uh, hindi naman ibig sabihin na hindi sila pwedeng hulihin or uh, yung L G U code ho uh, is very powerful.
Mm.
The L G Us can actually stop them if they want.
Mm.
Mm-hmm. Eh paano po kung meron ng, o kung meron ng Supreme Court ruling, paano pa yung masasalungat ng L G U, Secretary?
Eh, yung mga commercial. Oo.
Well, uh, depende na yan eh. Uh, uh, pwedeng magreklamo ulit yung L G U. Pwedeng implement ng L G U yan. Bahala na magdemanda yung fishing company kung
Mm-hmm.
Mm.
i-oppose sila o hindi.
Oo. Kasi sa ngayon, basta empowered sila sa ilalim ng local government code.
Oo.
Ay, kasi lugar nila yon.
Yes. Yes.
Oo, medyo
Oo.
Oo.
masalimot yung kung sakali. Last na lang bago namin kayo pakawalan ngayong umaga, Secretary, nasaan na po ba yung bakuna kontra A S F?
Mm.
Bakit hanggang ngayon ay wala pa sa commercial na para magamit na sana ng mga magbababoy po natin sa kanilang alaga?
Nako, pareho tayong namamadali dyan at uh, nakatutok ho kami dyan, twenty-four hours, seven days a week dyan.
Mm. Mm-hmm.
Uh, yung huling uh, testing na tinatawag na genome sequencing lumabas na.
Mm-hmm.
Ito ngayon genome sequencing, ngayon pinadala namin sa mga dalubhasa, no, mga experts, third party. Para kung pumasa na sa kanila to, uh, within hopefully this month, magbigay na sila ng okay. Then uh, i- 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 hopefully endorse na namin sa F D A ito uh, by hopefully by July. At uh, of course, uh, pagdating sa F D A, eh, magkukulitan na lang kami ng bagong uh, head ng F D A para mapailabas to.
Mm-hmm. Sa tansya nyo, mailalabas yan bago matapos ang taon, Secretary, magagamit natin commercially.
Malapit, malapit na. <clears throat> Uh, kung, kung positive ho yung answer or ang feedback ng mga dalubhasa na third party na ginamit natin, siguro <clears throat> before third quarter labas to.
Ayun. So, magandang pangitain yan.
Okay, at least magandang balita yan. At least timing na timing, third quarter, maghahanda na tayo para sa Pasko.
Oo. Mm-mm. Yan.
Oh, <laughs>
Oo,
<laughs>
oh, marami,
oo, oo.
Secretary, oo, sana po matutukan natin yung sa isda.
marami-raming hamon. Oo.
Medyo, la, ano to eh, lalaking problema na lahat na ng klase ng isda na import natin.
Alarming yun ha, nakaka-alarma yun. Oo.
Hindi, hindi naman po ito maisisi sa kasalukuyan. Mahabang panahon nakapabayaan ito.
Mm. Mm.
So ngayon pa lang tayo ang action, kaya sana matutukan po.
Oh, uh, pero mara- may mga plano ho tayo dyan at
Yes, sir.
Oo.
uh, another plan is to uh, we are negotiating for access to other countries na yung ating mga, mga commercial fishing companies ay pwede mangisda.
Mm.
Let's say sa Palau, meron tayong uh, agreement sa Palau ngayon na pwede mangisda doon yung mga Pilipino.
Mm-hmm. Oh.
Mm.
Pero hindi pa final yon.
Mm.
Pero pag meron yon, at least makaka makahuli tayo sa bansang Palau at may pasok ito.
Oo.
Meron din tayong mga fishing access sa Papua New Guinea na uh, gagawa na gagawa ko ng paraan para nga yung mga isda na nahuli natin doon ay ng Philippine flag fishing boat ng mga
Ay, mm.
Mhm.
Mm-mm.
commercial fishermen na madala rin yung mga isda rito para maibenta.
Alright. At least na naamin nyo kanina na kaya pala lumiliit ang isda na nasa loob ng uh, mga sardinas.
Alright, nako.
Oo, dala ho na wala na, maliliit na.
Sardinas, eh dahil nahuhuli po natin, eh maliliit na talaga. Oo.
Kakaalarma.
Uh,
Kakalungkot yan, Secretary.
Secretary, maraming salamat po sa oras.
Mm. Thank you po sa oras.
salamat ho, salamat ho sa inyo sa D Z B B.
Salamat po.
Good morning, good morning.
Department of Agriculture, Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Ah.
Doon ako, doon ako nalungkot.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.